Magandang araw sa inyong lahat. Narito si codander TV para maghatid sa inyo ng isang panibagong latest update kay Miss Universe Philippines 2024 Chelsea Manalo, na kung saan narito ang isa umano sa magiging pambato o ang isa sa magiging opisyal na pambato na loob ni Chelsea Manalo ang katotohanan. Narito na sa ngayon ang pasilip, ang isa sa magiging opisyal na pambato at pangmalakasang loob ni Chelsea sa kanyang laban sa final ng Miss Universe 2024, ipinasilip na. Narito, panoorin po natin. Ako si codander TV.